Sabi ko noon, hindi na ako gagawa ng mga reaction video. Kasi parang hindi ko talaga forte ang gumawa ng mga ganitong klaseng video. Pero ngayon, magkakaroon muna tayo ng exemption kasi si KZ Tandingan na to eh. Hindi iba sa akin si KZ Tandingan kaya gagawan ko talaga ng reaction video to. Hindi ko lang nagawa ng reaction video yung mga una niya mga kinanta, yung mga first episode nung contest na to. Busy. Kaya ayun. Ngayon, magagawa tayo ng reaction video dito sa pang 9th episode ng Singers, The Singers, na yung contest nga dun sa China. Magre-react tayo mamaya. Papanoorin muna natin. Okay? Game. May heartbeat. Siya ba yan? Siyang... Kilabot. Lakasan natin.
I've never seen a diamond in the flesh. I cut my teeth on wedding rings in the movies.
Grabe, kinikilabutan ako guys.
And I'm not proud of my address. In a torn up down, no postcode envy.
Kinanta niya na to sa Wish 107.
And everybody's like, Dolce, Grey Goose, slipping in the bathroom, bloodstains, ball gowns, fresh in those bedroom. We don't care. We're driving Cadillacs and nothing. Everybody's like, pistol, baby, diamonds, a timepiece, jet planes, islands, cycles on a gold leash. We don't care. We are all caught up in your love affair, and we'll never be royal. It's the one in our blood, the kind of love she saved for us. We crave a different kind of buzz. Let me be your ruler. You can call me queen bee, baby, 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 I rule. We live our fantasy.
Yung areglo, no?
My mind,
Rock na may orchestra. Grabe.
my friends and I, we crack the code. We count our dollars on a train to the party. And everyone who knows it knows, knows that we're fine with this. We didn't come for money.
Got a goose stripping in the bathroom, bloodstains, all games, rushing new bedroom. We don't care whatever killers and ugly.
Grabe.
Everybody's like, my back down to the timepiece. Just plain silent jungles on a girl leash.
May bali ng reggae.
We don't care.
Forte niya kasi talaga yan.
We got a color, but you're not a queer.
Mamaya sasabihin ko kung bakit.
I will never be royal. It's the one in our blood, the kind of love to save for us. The crave of the right kind of buzz. Let me be your ruler. You can call me queen bee, baby, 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 I will rule. Let me live my fantasy. Oh, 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 oh. Here we go. Gotta get with the flow. Too much vanity was see the think of here and lose the riches. I just get about the riches. We read the vanity, that's your responsibility. You're looking down the people now we're very humility. Giving up for humanity, yes, like I'm doing the charity, yeah. But the get the money, get like to the disease, what's the now? Get the mic up, better with the human sanity.
Woo!
Better to the better, like people crazy, gonna be kidding me. Oh, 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 bigger than we ever dreamed.
Ibang klase.
I'm a living queen. Oh, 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 life is where without care.
Bigat ng areglo, no?
We are gonna be your
Power! <laughs> Ibang klase.
We crave a different kind of love. Yeah, yeah. Baby, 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 I will rule. Oh, oh, fantasy. Oh, let me live my fantasy, let me live my fantasy, baby. No, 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 no. Oh, ooh, oh, oh. Let me live my fantasy. Let me live my fantasy. Let me live.
Woo! Kilabot, kilabot, kilabot. Laban, KZ. Laban, laban, laban. Itong si KZ, sobrang ang laki na ng naiambag na binibigay na karangalan sa bansa natin. Kasi alam naman natin lahat na yung boses kasi niya talaga, hindi siya tulad ng mga ibang singers. Meron talaga siyang sariling boses na alam mo yun, na siya lang yung kayang gumawa nun. KZ Tandingan lang yun. Kaya ko nasabi kanina na iba, hindi iba sa akin si KZ kasi nasubaybayan ko yung milestone niya bago niya narating kung saan siya ngayon.
Kasi dati, nag-audition pa lang siya sa X Factor. Alam ko na yung kwento niya. Simula pa lang dati ng X Factor, sa audition pa lang, alam na namin na parang ito na yung mananalo sa X Factor. Kasi talagang stand out talaga yung ano niya eh, boses niya dun pa lang sa audition. Parang napipicture mo na na parang yung ending ng X Factor Philippines na to, eh siya yung magiging winner. So hindi tayo nagkamali doon. Kung bakit ko ba nasasabi to mga to? Kasi ako yung editor dati ng X Factor. Ayun, nasundan ko yung milestones niya mula na nag-audition pa siya, yung simpleng KZ pa siya, hanggang sa ngayon. At alam nyo ba, mayroong isang bagay na tungkol kay KZ, dapat yung malaman. Alam nyo kung ano yon? Kahit na sobrang taas na ng narating ni KZ, hindi siya nagbabago simula nung nakilala ko siya. Never, ever na nagbago siya. Hindi siya nakakalimot sa mga kakilala niya dati nung nagsisimula pa lang siya sa X Factor hanggang ngayon. Never niyang kinakalimutan yung mga kaibigan niya. Ako, pag nakakasalubong ko siya sa lounge ng ABS, sa hallway ng ABS, pag binabati ko, as in bumabati yan. Pag dumadaan siya ng hallway at nakita niya ako at hindi ko siya nakikita, haharang na lang yan sa harapan ko. Tapos gaganyan, tapos yayakap na lang bigla yan sa'yo. Kaya yun, siya yung halimbawa ng tao na sobrang talented, tapos sobrang humble. Ito yung halimbawa, siya yung halimbawa ng sinasabing paa sa lupa, kamay sa langit. KZ Tandingan yon. Keep it up, KZ. Sana makita kita ulit. Laban, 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 laban. So ayun guys, hanggang dito na lang. Huwag niyo kalimutan mag-like and comment and subscribe dito sa channel ko. Yung mga hindi pa nakakapag-subscribe, mag-subscribe na kayo. Malapit na tayo sa 1K subscribers. Kaya abangan nyo, meron tayong mga Boy Perstaym na t-shirts na ipamimigay. Meron tayong paraffle. Siguro mga 10 t-shirts, tapos 5 cups. Ganon. Okay? So hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panonood ha. Huwag kalimutan mag-subscribe. Bye-bye!